At one time, si Bongbong ay nanawagan na muling buksan ang investigasyon sa Aquino assassination.
Nung senador na si Bongbong, congressman.
Oo, at sabi naman ni Noynoy, eh, pinatawad na nila yung sino man may gawa noon at hindi na kailangang imbestigahan.
Noynoy.
Parang nakakahilo yung pinagbibintangan, yung anak ay naghihingi ng pagbukas ng panibagong investigasyon, yun namang anak ng biktima, supposedly, eh parang ayaw na, parang hindi na interesado. So, habang buhay na lang ba natin iisipin na bayani sila samantalang binenta nila yung Pilseco, binenta nila yung Baseco, yung copper smelter natin, kaya pinagawa yan para yung copper na nanggagaling dito sa Pilipinas ay hindi na dadalhin sa Japan at tapos bibilhin natin napakamahal na finished products.
Okay.
Ngayon, sino may-ari ng copper smelter natin? Mga Hapon.
Okay.
Namatay na ang isa pa sa mga akusado sa pagpatay kay dating Senador Ninoy Aquino, si Master Sergeant Pablo Martinez. Kwento ng anak niyang si Diomedes, nagbibisikleta lang ang tatay niya sa Mall of Asia noong Lunes ng madaling araw nang masagasaan ng isang SUV. Nadala pa sa ospital si Martinez pero namatay din kahapon. Hindi inaalis ng pamilya na baka may foul play sa aksidente. Si Martinez ang nagturo noon kay business tycoon Eduardo Danding Cojuangco na umano'y nagpapatay sa ama ni PNoy na si dating Senador Ninoy Aquino. Si Cojuangco ay dating crony ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Pinsan siya ng dating Pangulong Cory Aquino pero magkaribal sila sa politika. Dati nang itinanggi ni Cojuangco ang paratang sa kanya.
Masakit po para sa akin. Sabi niya kasi, hindi niya ako iiwan.
Lagi nga siyang balisa na may threat pa rin sa kanya.